Shout out mga guys, mga kabindors, mapagpalang araw sa inyong lahat, sa aking mga viewer, mga subscriber. Ngayon ang mission natin mga kabindors ay pupunta tayo ng City Hall upang kunan ang mga anak ni Ate Merly. Magpapasama tayo mga kabindors sa panganay na anak ni Ate Merly. Yan ang gagawin natin ngayon kasi ano ko ngayon mga kabindors, eh, off duty sa aking dinudutihang department. Yan mga kabindors, samahan nyo ako sa ating paglalakad ng mga papers ng mga bata kasi kawawa naman ang mga bata pag hindi sila ay nakakuha ng mga certificate na yun. Yan ay malaking tulong sa kanila kung yan ay ma-ipraprocess natin. Ayan mga kabindor, samahan nyo ako sa ating pag-update.
Anong oras po ba alis niya?
Good morning! Ang ano ko ngayon, ano, di ba holiday ngayon? Holiday ba?
Ay, oo nga pala. Para
Nakalimutan ko na holiday ngayon. Di ba? Baka walang office.
paano po yan?
Ano?
Ah, sige, Monday na lang po. I-ano ko na lang po yung Monday ko. Sabihin ko na.
Sa Monday na lang.
Opo.
Ano, nakakuha ka na ng ano,
Kukuha pa lang po ako mamaya.
ng ID?
ID ni mama. Opo. Kasi anong oras na po ako nakauwi kahapon eh, kaya hindi ko na ano.
Yan nga, holiday nga.
Sige po, Monday na lang po.
Kasi masasayang yung ano natin kung pupunta tayo kasi holiday nga.
Punta.
Di ba walang pasok yung mga school? Lahat. Nakalimutan ko na, di ko nakita sa calendar kung anong ano ngayon. Di, yan na lang ang ano natin, ano gawin.
Sa Monday po.
Sa Monday na, ano ngayon?
3 po.
Friday, Saturday.
3 bukas. Sunday.
Dalawang araw itong wala akong pasok eh. Friday, Saturday.
Alin po?
Linggo, Lunes, pasok ko na naman.
Kailan po kayo walang pasok?
Di bali, ano na lang, sige, absent na lang ako sa Lunes para maano na, sa Monday, oo.
Sige po.
Absent na lang ako doon din sa aking duty. Ano na, Ate Merly, kumusta na? Sige. Mag-ano ka, yung lagi ka ditong mag-ano.
<chuckles> Kunya.
Pwede ba ito, ibababa natin ano, para hindi ka mangangalay. Di ba, ibababa ito?
Ayaw.
Ah, hindi na, ito, tama na ito, na nakaganito.
Parang
Ah, sige.
Mhm. Papasok po kayo ngayon?
Kala ko ba,
Ah, wala.
day off. Kaya nga, sabi ko, tama-tama, day off ko. Naisip ko naman, kasi ang sabi ni, ano dyan, yung nakasalubong ko. Ano, saan ka punta? Sabi ko, mag-ano ko ng no record. Sasamahan ko, sabi ko, si Chris doon sa Kaimol.
<chuckles>
Sabi niya, holiday ngayon na may office ba? May...
<chuckles>
Sabi ko, oo nga pala, ano, holiday. Walang office. Hindi, ayan na lang ang ano natin, ano.
Sige po. Pasok na lang po ako ngayon.
Ah, sige, sige, sige. Pasok ka na. Anong oras pasok mo?
Ano pa po, 10.
Ah.
10 po hanggang 5.
Ah, sige, sige. Pasok ka na lang muna.
Sige.
Kung may pasok, kayo.
Meron po ano, practice naman na daw po 'to eh.
Kasi ang ibang... Ah.
Kasi may ginagawa po kami para sa foundation day.
Sige. Ano ka dito? Latay ka dito para ano, yung hawak-hawak ka ganito. Yung para ma-practice yung ano mo. Hindi ba ito mataas kaya? Okay lang? Baka naman mangalay kamay mo. Ah, hindi. Hindi, kung may mga gagawin ka, hindi mo magagawa kung mataas ito. Tulad ito, gusto mong magdampot ng mga kung anong dadamputin, hindi mo magagawa kasi mataas.
Okay lang po pang ano sa likod niya para mas straight.
Ah, para maunat.
Opo.
Ah, sige, sige.
Lagi po siya nakayuko eh.
Sige. Praktisin mo yan araw-araw, Ate Merly, para maka, ano ka, maka-recover ka.
<clears throat> Sige po, salamat.
Ah, sige, sige, sige. Oo.
Salamat po.
Sige. Ano ka dito? Nasaan na yung upuan mo na ano? Ha? Yung inuupuan mo noon na dito sa labas. Wala na.
Wala na. Ibibili kita ng upuan para mayroon kang upuan para magawa mo yung ano, kahit nakaupo ka, pwede ka maglaba. 'Di ba nakakapaglaba ka pa? Naglalaba ka pa? Ha?
Mhm.
Mahina. Kaya mo 'yun. Praktisin mo yung kamay mo. 'Di ba? Tara to, nakaupo ka sa upuan. Pwede mo ipatong yung planggana diyan sa tulad diyan o sa ano, pwede ka magkusot para makatulong ka kay Angelo. Para may ginagawa ka ba araw-araw? Pwede ba 'yun? Ha? Pwede. Sige, bibilhan kita ng upuan para meron kang uupuan. Tapos hindi naman puro naman upo. Ito, yan to nga, mayroon tayong ginawang ano, lagi kang ano, lagi kang magpa-practice. Para ba makaano ka, maka-recover ka, lumakas yung mga joint mo. Kasi pag ano, pag lagi ka na lang nakaupo, yung joint mo hindi na naglalaro. Kaya yan, masakit na. Pag yan ay tumayo ka, ang sakit na ng ano mo, tuhod, etc. Dapat na pra-practice yan araw-araw. Yan, tama yung ginagawa mo ngayon umaga. Yan, naglatay-latay ka na dito sa ginawa nating ano, ng hawakan. Na. Yan, tama yon. Ipagpatuloy mo para maka, ano ka. Kasi ikaw na nga lang nag-iisa eh. Kawawa na may mga anak mo, wala na silang gabay. Ah, paano kung mawala ka pa? Saan pa sila pupunta? Diba? Ayan. Ayan ang isipin mo lagi, Ate Merly, sa buhay. Huwag ka nang umiyak, Ate Merly. Ayan na lang, lakasan mo ang loob mo at para makaano ka, makarecover ka ba. Yan na, ginagawa na natin ng paraan lahat para sa inyo, para sa iyo yun. Para, yan, may gabay pa yung mga anak mo. Kasi kung yan, mawawala ka rin, nako, malaking ano sa mga bata. Wala na silang ano, gabay sa kanilang buhay.
Na Ate MERLY. Ano ang bawal ka sa kape? Bawal. Ano na lang, salabat na lang. Ha? Pwede ba yon? Salabat? Ah, sige, magpapabili tayo ng salabat. Ano? Para yan na lang ang inumin mo. Huwag daw kape kasi ano, bawal daw sa ano mo yun, sa kalagayan mo. Sige, mag-ano ka. Ah, pinapabili ko na ng salabat. Practice-practice ka muna dito sa ano mo. Oo. Hindi rin naman pwede sa'yo yung ano, ibili ka ng walker na digulong kasi wala man dito gugulungan, di ba? Di ba yung walker, may walker na digulong eh. Eh, hindi, wala ka dito, ano, kasi ano, bako-bako. Hindi pwede yun. Kaya ito na lang, pagtiisan mo itong lubid para ma-practice talaga yung ano mo, yung katawan mo. Yan, araw-araw mo gawin yon. Itong pag-aano dito. Sige nga, Ate MERLY, subukan mo na humawak ng walis kung kakayanin mo kung kakayanin mo magwalis.
Kaya? Hindi pa. Ah, sige, praktisin mo pa yung ano, praktisin mo pa yung ano mo sa ano diyan, kalalakad-lakad, na praktisin mo pa. Pero pag ano, paglaba, kaya mo pa magkusot. Ha? Paano na kung di mo kaya magkusot? Hindi, pilitin mo na ano, na mag kasi lalakas yun yung kamay mo. Pilitin mo na makapagkusot. Mm. Para matulungan mo si ano, Angelo na sa paglalaba. Kasi ano nga, bibilhan kita ng lagayan ng tubig dito. Yung ganun oh, yung ganyan na ano, ayan oh, drum. Para may tubig kayo dito na gagamitin nyo na sa pag ano, sa paglaba, gagamitin sa pagsaing, pagligo. Parang di ka na yata naliligo, Ate MERLY. Naliligo pa? Ha? Naliligo pa? O mag-ano ka, maligo ka. Kaya mo pa naman maligo, di ba? Oo. Praktisin mo kasi para sa'yo yan eh. Para sa mga anak mo. Yan. Praktisin mo yung sarili mo. Sige, balik, balik uli doon sa may ano, may duyan.
Parang may patibong yata yung duyan mo na yan ah. May patibong siguro kasi muntik ka na mahulog ah. Muntik ka na mahulog. Muntik ka na mahulog. Ah, hindi. Eh, parang umano, bumaba. Ayan mga kabindors, kahit na hindi natuloy ang ating mission ngayon, pero sisikapin din natin mga kabindors na makuha talaga ang mga no record ng mga anak ni Ate Merly. Sa susunod na mga araw, kasi ngayon mga kabindors ay natapat na naman ng holiday, hindi ko namalayan na holiday pala itong araw na ito. Kaya sayang naman mga kabindors kung pupunta pa kami doon, eh wala din naman kaming magagawa. Kaya abangan nyo mga kabindors yung susunod kong mga update. At nagpapasalamat din ako sa ating mga viewer, mga supporter, Ma'am Liz Danred, at saka Ma'am Jeannie Bryan, at saka sa lahat ng mga nagmamahal sa aking maliit na channel. Shout out po sa inyong lahat. Thank you so much.